Ibinahagi ng lokal na pamahalaan ng Bulacan ang kanilang mga plano para sa desilting o river restoration project. Ito ay para masolusyonan ang pagbaha na laging kinakaharap ng lalawigan tuwing panahon Bulacan L G U ng pag-aaral sa mga ilog na nakapaligid sa kanilang lugar, katulad ng Angat, Pamarawan at Malolos River, kung saan sinukat ang lalim ng mga ito para sa dredging o paghuhukay na kanilang isasagawa. Ayon kay Governor Daniel Fernando, nabatid na ang tatlong nabanggit na ilog ay mababaw na at may lalim lamang na three to five meters, habang nababarahan ang mga gilid nito ng putik at burak na nagiging sanhi ng mabilis na pag-apaw ng tubig tuwing bumubuhos ang malakas na ulan. Layo ng Province-wide Flood Control and River Restoration Program na maibalik sa dating kondisyon ang mga nabanggit na ilog. Target naman ng Bulacan L G U na simulan ang proyekto sa ikalawang linggo ng Mayo ngayong taon.
Kapag nagtagumpay po ang proyektong ito, hindi lamang ang ating ekonomiya ang aangat, kundi pati na rin ang kalakhang kapakanan ng bawat mamamayan. Minsan kapag tinatawag ang Bulacan, laging naiisip ng ibang tao, laging baha, laging ganito. So bilang mga leader po ng ating lalawigan, tayong lahat ay nagkakaisa para mabago na po ang perception ito.